Imagine this. Nagigising ka sa umaga pero imbes na maging masigla, parang may kung ano ang bigat sa iyong pag-ihi. Pakiramdam mo, hindi buo. Tapos, kuminsan, biglang may sipol sa banyo, o kailangan mo dumalas-dalas ng ihi, lalo na sa gabi kaya napuputol ang tulog mo. Nakakapanlumo, di ba? Maraming kalalakihan, lalo na yung nasa edad sixty pataas, ang nakakaranas nito at madalas iniisip na bahagi lang ito ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may ilang simpleng gawi sa araw-araw na akala mo ay harmless, pero unti-unti pala nilang sinisira ang kalusugan ng iyong prostate? Ang prostate, napakahalaga niyan sa katawan ng lalaki, pero madalas hindi natin gaanong napapansin hangga't hindi na ito nagbibigay ng problema. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pang-araw-araw na gawi na sinasabi mismo ng mga doktor sa prostate na kailangan nating ihinto. Ang mga gawi na ito ay hindi lang nakakasama, kundi maaring maging sanhi ng mas malalaking problema sa hinaharap. Makakatulong ito hindi lang sa prostate mo, kundi pati na rin sa pangkalahatan mong kalusugan para mas maging malakas ang katawan, makatulog ng mas mahimbing, maiwasan ang pagkalimot at mapabuti ang digestion. Kaya makinig at manood hanggang dulo dahil may isang bagay na sisiguraduhin kong ikagugulat mo. Ngayon na alaman natin ang kahalagahan ng pagtutok sa prostate, simulan natin sa unang gawi na kailangan natin baguhin, lalo na kung lampas sixty na tayo. Ito ay ang madalas na pagkain ng mga pagkaing mataas sa taba, lalo na ang mga processed meat at red meat. Siguro naisip mo, ay, paborito ko pa naman ang lechon at crispy pata. O kaya naman, masarap humigop ng mainit na bulalo. Hindi ko sinasabing tigilan mo ng tuluyan ang mga ito, pero ang pagiging sobra-sobra sa pagkain ng mga ito ang problema. Ang mga processed meat tulad ng hotdog, bacon at longganisa ay punong-puno ng preservatives, nitrates at hindi magagandang taba. Ang red meat naman tulad ng baboy at baka, kapag sobra ang pagkonsumo ay naiuugnay sa mas mataas na panganib ng prostate inflammation at maging prostate cancer. Bakit? Kasi ang mga taba na ito ay nagpapataas ng inflammation sa katawan.
And a major
Isipin mo, parang may apoy sa loob ng katawan mo na dahan-daang lumalaki. At isa sa mga lugar na apektado nito ay ang prostate. Kapag inflamed ang prostate, lumalaki ito at doon na nagsisimula ang mga problemang sa pag-ihi na ating nabanggit kanina. Pagbabawas ng red meat at processed meat ay hindi mahirap, hindi kailangan biglaan. Simulan mo sa pagpapalit ng isang kainan sa isang linggo. Halimbawa, sa halip na kumain ng fried chicken, subukan ang inihaw na isda tulad ng tilapia o bangus. Mas masarap pa at mas mabuti para sa puso mo at sa prostate mo. Isipin mo na lang ang lutong ng inihaw na bangus na may suka at bawang na swak na swak sa mainit na kanin.
O kaya, subukan mong ihalo ang gulay sa bawat pagkain. Kung magluluto ka ng adobo, dagdagan mo ng sitaw o talong. Kung magsasabaw ka, imbes na karne lang, lagyan mo ng malunggay o dahon ng sili. Ang mga gulay na ito ay mayaman sa antioxidants na lumalaban sa inflammation. Sa Pilipinas, napakaraming gulay na abot kaya at masarap, tulad ng kangkong, pechay at ampalaya. Hindi lang ito masustansya, kundi nakakatulong pa sa digestion mo para mas maging regular ka, na importante rin sa pangkalahatang kalusugan. Ang mga maliliit na pagbabago sa iyong hapagkainan ay malaking tulong sa prostate mo. Mas mabuti rin kung mas pipiliin mo ang lean protein sources tulad ng manok, isda at halaman-based na protina tulad ng tofu o monggo. Ang pagkain ng monggo na may malunggay, halimbawa, ay hindi lang nakakabusog kundi napakayaman pa sa fiber at nutrients na nakakatulong sa paglaban sa sakit. Ito ay isang tradisyonal na ulam na alam nating lahat at madaling ihanda. Ngayon dumako tayo sa ikalawang gawin na kailangan nating bigyan ng pansin, ang pagiging laging nakaupo o ang tinatawag nating sedentary lifestyle. Naintindihan ko sa edad natin mas gusto na nating magpahinga at manood ng teleserye o makipagkwentuhan sa mga apo. Pero ang sobrang pag-upo tulad ng maraming oras na pagkakaupo sa harap ng telebisyon o sa computer ay hindi lang nakakasama sa likod mo, kundi pati na rin sa prostate mo. Kapag matagal kang nakaupo, nagkakaroon ng pressure sa bahagi ng pelvic area mo kung nasaan ang prostate. Nagiging sanhi ito ng pagbagal ng blood circulation sa lugar na iyon at ang mahinang daloy ng dugo ay maaaring mag-ambag sa prostate inflammation at iba pang problema. Isipin mo, parang nabibilanggo ang dugo sa isang lugar, hindi ito nakakaikot ng maayos at naipon ang mga dumi. Bukod pa rito, ang kakulangan sa physical activity ay nauugnay sa obesity na isa ring risk factor para sa prostate issues. Ang mga taong obese ay may mas mataas na level ng hormones na hindi pabor sa prostate. Paano natin ito babaguhin? Hindi mo kailangan maging atleta. Hindi kailangan magpabalik-balik sa gym araw-araw. Ang simple lang na paggalaw ay malaking tulong. Kung nanonood ka ng telebisyon, bawat thirty minuto, tumayo ka at maglakad-lakad ng limang minuto. Pwede kang maglakad sa loob ng bahay, magdilig ng halaman sa labas, o maglakad-lakad sa patio. Kung may hagdan sa bahay ninyo, subukan mong akyatin at babaan ito ng ilang beses. Kung nakaupo ka para magbasa ng dyaryo, tumayo ka at mag-unat-unat. Ang paglalakad-lakad sa parke kasama ang mga kaibigan o kapamilya ay hindi lang nakakatulong sa prostate mo, kundi pati na rin sa iyong mental health. Isipin mo, sariwang hangin, magandang tanawin at masarap na kwentuhan. Hindi ba mas masarap yon kaysa sa nakaupo ka lang maghapon?
Subukan mong gumawa ng simpleng routine. Halimbawa, pagkatapos mo mag-almusal, maglakad ka ng fifteen to twenty minuto sa labas, kahit sa loob lang ng subdivision ninyo. Kaya gawin mong gawi ang pag-akyat baba ng hagdan habang naghihintay ng hapunan. Ang bawat galaw ay mahalaga. Ang layunin ay hindi ka masyadong manatili sa isang posisyon sa mahabang panahon. Gawin itong bahagi ng iyong pang-araw-araw na pamumuhay tulad ng pagkain at pagtulog. Unti-unting pagbabago ang susi. Tandaan, ang katawan natin ay ginawa para gumalaw. Kapag ginagalaw natin ito, mas nagiging malusog ang bawat bahagi, kasama na ang ating prostate. Ipagpatuloy natin ang ating usapan tungkol sa mga gawi na dapat nating iwasan para sa mas malusog na prostate. Ang ikatlong gawi na kailangan nating bigyang pansin ay ang hindi sapat na pag-inom ng tubig o ang pagiging dehydrated. Marami sa atin, lalo na sa ating edad, ang nakakalimot uminom ng sapat na tubig sa buong maghapon. Siguro naiisip mo, ay, uminom naman ako ng kape o juice. Pero iba ang kape at juice sa plain na tubig. Ang kape at mga inuming may caffeine ay diuretics. Ibig sabihin, nakakapagpaihi ito at mas nakakapagpaalis ng tubig sa katawan. Ang mga sugary drinks naman, tulad ng soft drinks at matatamis na juice, ay naglalaman ng maraming asukal na hindi lang nakakasama sa diabetes, kundi pati na rin sa pangkalahatang inflammation ng katawan kasama na ang prostate. Kapag dehydrated tayo, nagiging mas concentrated ang ating ihi. Ang mga toxins at mineral sa ihi ay mas dumidikit sa pantog at urethra na maaari magresulta sa iritasyon at mas mataas na panganib ng urinary tract infections, U T Is o impeksyon sa daanan ng ihi. Ang mga impeksyong ito ay maaari makaapekto sa prostate at maging sanhi ng inflammation. Isipin mo, parang isang ilog na halos matuyo. Imbes na malinis at umaagos, nagiging mabagal at maalikabok ang daloy at doon naipon ang mga dumi. Paano natin masisiguro na umiinom tayo ng sapat na tubig? Ang simpleng sagot ay palaging magdala ng tubig at uminom bago ka pa man makaramdam ng uhaw. Kung may baso ka ng tubig sa tabi mo sa lamesa o isang bote ng tubig na kasama mo kahit saan ka magpunta, mas madali mong maabot ang sapat na fluid intake. Kung nakakalimot ka, subukan mo magtakda ng alarm sa iyong telepono bawat dalawang oras para paalalahanan kang uminom ng tubig.
Hindi kailangang uminom ng isang litrong sabay-sabay. Sapat na ang paunti-unti pero regular. Kung sa tingin mo ay plain na tubig lang ay boring, subukan mong lagyan ng hiwa ng pipino, lemon o mint leaves para may lasa pero healthy pa rin. Ito ay refreshing at nakakatulong sa pagpapalabas ng toxins. Sa Pilipinas, mainit ang panahon, kaya mas kailangan natin ang sapat na hydration. Bukod sa tubig, maaari ka ring kumuha ng fluids mula sa mga prutas na mataas sa tubig tulad ng pakwan, melon o saging. Ang pag-inom ng buko juice ay isa ring masarap at natural na paraan upang mag-hydrate. Tandaan, ang malinis na daloy ng ihi ay mahalaga para mapanatiling malusog ang prostate. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na gawi na madalas nating binabalewala, ang kakulangan sa sapat na tulog at ang madalas na pagpupuyat. Sa ating edad, marami sa atin ang nahirapan na makatulog ng mahimbing. Siguro dahil sa iniisip, sa mga nararamdaman sa katawan, o dahil na rin sa lifestyle. Pero ang kakulangan sa tulog ay hindi lang nakakapagpabigat ng pakiramdam sa umaga, may malalim itong epekto sa kalusugan ng ating prostate. Kapag kulang tayo sa tulog, nagugulo ang ating katawan, lalo na ang ating hormonal balance. Ang hormones tulad ng testosterone at melatonin ay may malaking papel sa kalusugan ng prostate. Kapag gulo ang mga ito, mas nagiging vulnerable ang prostate sa inflammation at iba pang problema. Bukod pa rito, ang kulang sa tulog ay nagpapahina sa ating immune system. Kapag mahina ang ating depensa, mas madali tayong kapitan ng impeksyon. At tulad ng nabanggit ko kanina, ang impeksyon ay maaring makaapekto rin sa prostate. Isipin mo, ang pagtulog ay parang pagre-recharge ng baterya ng iyong katawan. Kung hindi mo ito na-recharge ng maayos, hindi nito magagawa ng tama ang kanyang trabaho kasama na ang pagprotekta sa sarili. Para mas maging maayos ang ating tulog, maraming simpleng paraan na maaari nating subukan. Una, magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising. Kahit weekend, subukan mong panatilihin ang rutina ito. Mahalaga rin ang kapaligiran mo sa pagtulog. Siguraduhin na madilim, tahimik at malamig ang iyong kwarto. Iwasan ang paggamit ng gadgets tulad ng cellphone, tablet o panonood ng T V bago matulog dahil ang blue light na galing sa mga ito ay nakakagulo sa produksyon ng melatonin, ang sleep hormone.
Sa halip na mag-scroll sa social media, subukan mong magbasa ng libro, makinig ng nakakapagpatahimik na musika o mag-meditate ng ilang minuto bago matulog. Ang pag-inom ng isang tasa ng chamomile tea bago matulog ay maaari ding makatulong para maging mas relax ang katawan. Mahalaga ring iwasan ang kape at mabibigat na pagkain ilang oras bago matulog, lalo na ang mga maanghang o mamantika dahil nakaka-acid reflux ito na makakasira sa tulog. Tandaan, ang sapat na tulog ay isa sa mga haligi ng malusog na pamumuhay at malaking tulong ito sa pagpapanatili ng malusog na prostate. At sa wakas, dumating na tayo sa ikalimang gawi na lubhang nakakasira sa prostate ng mga kalalakihan, ang labis na pag-inom ng alak at paninigarilyo. Alam ko madalas itong marinig, pero hindi ito mawawala sa listahan ng mga bagay na dapat iwasan dahil sa tindi ng epekto nito sa kalusugan, lalo na sa prostate. Ang alak kapag ininom ng labis ay maaring maging sanhi ng inflammation sa iba't ibang bahagi ng katawan kasama ng prostate. May mga pag-aaral na nagpapakita ng koneksyon sa pagitan ng labis na pag-inom ng alak at mas mataas na panganib ng benign prostatic hyperplasia, B P H, o paglaki ng prostate, at maging prostate cancer. Bukod pa rito, ang alak ay nakakapagpataas ng dehydration tulad ng nabanggit natin kanina at nakakaapekto sa pagtulog na parehong masama sa prostate. Ang paninigarilyo naman, wala na mas masama pa rito. Hindi lang baga ang sinisira ng sigarilyo. Ang mga chemical na nasa usok ng sigarilyo ay pumapasok sa bloodstream at nagiging sanhi ng cellular damage at inflammation sa buong katawan, pati na rin sa prostate. Ang mga chemical na ito ay direktang nakakasira sa D N A ng cells at nagpapataas ng panganib ng prostate cancer. Ang paninigarilyo rin ay nakakapagpababa ng oxygen supply sa mga tissues, kabilang ang prostate, na nagpapahirap sa paggaling at pag-regenerate ng mga cells. Isipin mo, bawat hitit ng sigarilyo ay parang maliit na bomba na sumasabog sa loob ng katawan mo na unti-unting sumisira sa iyong mga organo. Kung nahihirapan kang ihinto ang pag-inom ng alak o paninigarilyo, huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong. Maraming programa at suporta na available para sa mga gustong magbago. Maaari kang kumonsulta sa iyong doktor para sa mga payo at resources. Subukan mong unti-untiin. Halimbawa, kung sanay kang uminom araw-araw, subukan mong gawing tatlong beses sa isang linggo. Kung marami kang bisyo sa sigarilyo, bawasan mo ang bilang ng stick sa isang araw. Malaking pagbabago na ang simpleng pagbawas. Ang paghinto sa bisyo ay isa sa pinakamahalagang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Hindi lang ito para sa prostate mo, kundi para sa mas mahabang buhay at mas magandang kalidad ng pamumuhay kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Isipin mo ang kaligayahan na mararamdaman mo kapag mas malusog ka, mas masigla at walang iniindang sakit. Lagyan natin ang limang gawi na kailangan nating pagtuunan ng pansin para mapanatiling malusog ang ating prostate lalo na sa ating edad. Mula sa paglilimita ng labis na pagkain ng mga processed at red meat, sa pagiging mas aktibo imbes na laging nakaupo, sa pagsisigurong sapat ang ating pag-inom ng tubig, sa pagpapahalaga sa sapat at mahimbing na tulog at sa paghinto o pagbabawas sa alak at paninigarilyo. Ang mga ito ay tila simpleng pagbabago lang pero ang epekto nito sa iyong katawan at sa iyong pangkalahatang kalusugan ay napakalaki. At ito ang sorpresa na sinasabi ko sa iyo sa simula pa lang. Ang simpleng pagbabago ng iyong pang-araw-araw na gawi ay may kakayahang baguhin ang takbo ng iyong kalusugan at buhay. Hindi mo kailangan ng komplikadong plano o mamahaling gamot para masimula ng pagbabago. Ang susi ay nasa iyong mga kamay, sa iyong mga desisyon araw-araw. Isipin mo ang bawat malusog na pagpili mo sa pagkain, tulad ng pagpili ng inihaw na isda kaysa sa mamantikang karne, ay isang hakbang para sa mas malusog na prostate at mas malakas na puso. Ang bawat pagtayo at paglakad mo, kahit sa loob lang ng bahay o sa bakuran, ay nagpapaganda ng daloy ng dugo at nagpapababa ng pressure sa iyong prostate. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay naglilinis sa iyong sistema, nagpapababa ng panganib ng impeksyon at nagpapanatili ng tamang paggana ng iyong pantog at prostate. Ang sapat na tulog ay nagpapahinga sa iyong buong katawan, nagpapanumbalik ng balanse ng hormones at nagpapalakas ng iyong depensa laban sa sakit. At ang pagtalikod sa bisyo ng alak at sigarilyo ay isa sa pinakamabuting desisyon na maaari mong gawin, hindi lang para sa prostate mo, kundi para sa buong buhay mo. Mas mahabang buhay, mas malinaw na isip, at mas magandang kalidad ng pamumuhay. Alam kong hindi madali ang pagbabago. May mga gawi tayong matagal nang nakasanayan, pero tandaan, hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Unti-untiin mo. Halimbawa, simulan mo muna sa pag-inom ng isang baso pa ng tubig sa isang araw. O kaya, maglakad ka lang ng ten minuto bawat umaga. Ang bawat maliit na hakbang ay isang tagumpay. Ipagdiwang mo ang bawat maliit na pagbabago, ang mahalaga ay ang pagsisimula at ang pagiging consistent. Huwag mong isipin na ang pagiging matanda ay nangangahulugang dapat ka nang tanggapin ang mga sakit o karamdaman. May kapangyarihan kang baguhin ang iyong kalusugan at pahabain ang iyong masarap na buhay. Ang iyong prostate ay bahagi ng iyong katawan na karapat-dapat sa iyong pag-aalaga tulad ng pag-aalaga mo sa iyong pamilya at mga apo. Ang mga payo na ito ay mula sa mga eksperto at nakabatay sa agham, ngunit ang pinakamahalaga ay ang iyong dedikasyon sa iyong sariling kapakanan. Isipin mo ang mga mahal mo sa buhay, ang iyong asawa, mga anak at mga apo. Hindi ba't gusto mo makasama sila ng matagal at masigla?
Ang pag-aalaga sa iyong prostate health ay pag-aalaga rin sa iyong kakayahang magpatuloy sa paggawa ng mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang paglalaro sa mga apo, paglalakbay, paggawa ng iyong mga hobbies o simpleng pag-enjoy sa bawat araw ng walang nararamdamang sakit. Huwag mong hayaang ang mga maling gawi ang sumira sa iyong kalusugan at sa mga pangarap mo. Nais kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. May mga gawi ka na ba sa mga nabanggit na sinubukan mong baguhin? Anong pinakamahirap para sa iyo at ano ang nakatulong? Ibahagi mo ang iyong mga kuro-kuro sa comment section sa ibaba. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. Malaking tulong din kung i-click mo ang like button sa video na ito kung nakita mong kapaki-pakinabang ito. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makakatulong na impormasyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating mga nakatanda. Marami pa tayong pag-uusapan para mas maging masaya at malusog ang bawat araw natin. Tandaan, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay kung paano mo pinipiling isabuhay ang bawat araw. Mamuhay ng buo, malusog at masaya sa bawat yugto ng iyong buhay. Kaya mo yaan, live your best life at every age.